Kung may isang taga-showbiz na tila nakainom ng tubig sa Fountain of Youth ay marahil isa na si Dawn Zulueta roon. Sa kanyang edad na fifty-six ay tila ba'y hindi pa gaano maaninag ang hibla ng katandaan. Alam niyo ba na nagsimula ang karera ni Dawn Zulueta sa isang simpleng toothpaste commercial noong siya ay fourteen years old lamang? At ika nga nila, the rest is history. Nakatambal niya si Richard Gomez noon at talaga namang tinangkilik ito ng libo-libong fans magpasa hanggang ngayon. Kahit hindi man nagkatuluyan ay masasabi natin na naging parte na ng puso ng maraming Filipino ang kanilang love team. Ikinasal si Dawn Zulueta kay Anton Lagdameo na mula sa isang prominenteng angkan sa Davao del Norte. Ikaw, ano ang paborito mong pelikula ni Dawn Zulueta?